Likod ni Sero, hindi rin nawawala to. Sa rin wala pagtago, sir gumagambala doon sa babaeng kapasok. Tanggalan na ginawa tao sa tao ng bilis. Bilis, gamitin mo to. Tanungin kita ngayon. Sasagot ka. Anong kulam niya mag-amang yan? Lakas na kaya nakama ng anak mo nga rin. Ay, ang hina ng boses niyo, sobrang lakas ng boses na rin. Tignan niyo. Ako pa.
Masakit!
Ah, baka sabi, binabali ko kamay mo eh. Aba, alisin! Masakit kasi mababalian, oy. Sa nakapatong eh.
Ayoko na!
Abay, di alisin mo!
Aray!
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.
Likod ni Sero, hindi rin nawawala to. Ah, sige. Okay na sir, i-ano niyo na, ibaba niyo na. Kailan nag-umpisa yun? February. Pero kamay niyo sir. Pag hindi pumasok dito, kasi ako papasukan niya. Oo, oh, di sasabay ko, sasabay. Pwede na. Pag hindi nga napapasukan, kasi ako papasukan. Dali, kakausapin natin kung bakit. Tapos si pati ikaw gagawin ko rin. Magtabi kayo, bilis. Wala kamay. Pikit. Wala papasukan. Sa rin wala pagtago, sir gumagambala doon sa babaeng kapasok. Tanggalan na ginawa tao sa tao ng bilis. Bilis, gamitin mo to, dali. Bilisan mo. Bilis. Bilis.
Ayoko na!
Mama.
Masakit!
Tanggalin mo lahat yung sa likod. Ano niyo kaya?
Asawa ko po, anak ko pong panganay. Eh, ang nakilala po namin pamangkin ko.
Hindi wala akong pakialam sa kung sino. Pero yung are ang likod na rin. Are ang anak niya.
Hindi, mag-ama ho sila.
Ay di anak niya.
Anak nga ho niya.
Mag-ama eh.
Oo nga po, anak na ho niya.
Tanggalin mo lahat yan. Yung mga ina-ina, Ako dyan, hindi ko pinapakalman yun ha. Masama magbintang nanay. Ubusin mo lahat yan, dali! Sa likod! Oo, tatanungin kita ngayon. Sasagot ka! Ha? Bakit mo kinukulam yan, yan dalawa mag-amang yan? Baka si nanay may kulam din. Nervyos. Bakit na rin eh? Saan kaya nakama ng anak nyo nga rin? Ay, ang hina ng boses niya. Sobrang lakas ng boses na rin eh. Tingnan nyo. Aboy, natawa pa. Lalaban ka na?
Hindi na uulit!
Ah, ba't mo kinulam yan? Ay, hindi na ulit!
Hindi! Naiinggit ako!
Ano kinaingitan mo? Sa tenga eh! Ano kinaingitan mo?
Inggit ako!
Ano nga? Ano kinaingitan mo sa mga yan?
Ayaw ko sila! Ayaw ko sila magkakaroon! Ayaw ko!
Ano?
Ayaw ko!
Ayusin mo ang salita mo, dali.
Ayaw ko sila magkakaroon!
Magkakaroon ng, di ba?
Nakabahayan! Ayaw ko!
Kabuhayan, kabuhayan. Kabuhayan.
Ayaw ko na!
Di na. Ulit ka pa. Ulit ka pa. Ulit ka pa ga.
Hindi na!
Ulit ka pa. Sayang, hindi ko dala cellphone ko. Dalawa ka na gawin mo, dali. Kukunin ko cellphone ko. Alis dyan, patay ka sa akin.
Ayaw ko na!
Bilisan mo! Ah, we meet again. Lalaban ka ga? Aba, lalaban ka? Ay, titignan natin.
Ah, baka sabihin, binabali ko kamay mo. Ikaw na lang pumatong. Kidlat. Ha? Oh, ikaw na lang. Ah, baka sabihin, binabali ko kamay mo eh. Mga timalog na yan. Bilis. Apoy. Aba, alisin! Madali, alisin na rin. Oh, ikaw na magpatong.
Ayoko na!
Oh, baka may perdible. Tingnan niyo maigi. Oo, oh, ay. Hep, hep!
Ayaw na!
Hep, hep! Ayaw.
Ayaw na!
Kidlat.
Ayaw na!
Ulit ka pa? Ulit ka pa ga? Baka daw masakit kasi mababalian. Oy, sa nakapatong eh. Oh, paano yan mga basher? Lahat na pinakita sa inyo, mga ulaga kayo.
Ayoko na!
Ah, pwede alisin mo!
Hindi! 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 Ako aalisan!
Hindi, alisin mo yung kamay mo kung kaya mo.
Hindi!
Ah, ba't di umalis?
Hindi!
Alisin mo nga kung di ka masakit. Eh di alisin mo. Aba, ay ako kayang-kaya ko alisin na rin. Aangat ko lang. O, isa pa. Ako, iabot niyan. Uto-uto yan. Akin na! Akin na, dali! Baka sabihin nyo, bali. Kidlat. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Ayos. Yan, ganyan dapat para madali. O, baliktad. Ako yung gayanin mo. Dali. O, baliktad natin. Ako yung gayanin mo. O, dali. Dali, baliktad natin. Ayaw naman eh. Sige na. O, yan ako yung gayanin mo. O, dito pala dapat. O. O, baliktad natin. O. Ayaw. O, yan. O. O, diin mo, dali. O, ako, mababalian dapat. O.
Wala to. Hindi, ibig ko sabihin ni lahat ng sinasabi nila, ginagawa ko, yung mga basher natin. Kesyo binabali daw ang kamay, mababali ka rin nakapatong lang sa daliri ko. Mababali ka iyan. Maghiyaw din eh, oh. Konting ganyan lang yan. Oh. Tsaka pag ako'y nasasaktan niya, aalisin ko. O, ba't hindi maalis? O, ba't hindi niya maalis? Tiga. O, nanay, baka sabihin may effective eh. O, gagamitin ko sa inyo, dali, dali. Masakit. O, gagawin ko ngayon, yung sinasabi nila, may binabalian, masakit. O, gusto rin daw ni sir. O, sige, o. Masakit, wala. Baka may kulangot sir yan, ha. Masakit. Wala. Hindi mapapaiyak.
Kulang nararamdaman ko yan.
Hindi naiyak ka na, hindi mapapaiyak. Wala kang karayom. Sabihin may karayom. Espada meron, karayom wala. Ako gagamit ng karayom, espada gamit ko talaga. Paparamdam ko sa'yo na espada ko ha. Di ano? Lahat yan, damdamin mo ha. Damdamin mo lahat yan. Kaya ko, aalisin ko ang kamay ko. Ang tanong nga, dyan ba't di maalis, oh? Pagkatapos naman ng week nari, hindi ko na ulitin, hindi ko na magpapakita na naman yan. Maniyamot lang. Yan na, testing nga. Ano kaya meron dito? Lahat ng espada, ano? Tara. Pasok sa tiyan mo. Balik. Inom ka tubig, dali. Dahan-dahan ang inom, ha. Inom ka. Nakulang kayo magtatay. Bali, ma'am, kayo ay anak niya.
Hindi po, anak ko po siya.
Hindi anak ka niya. Tama? <laughs> Ang lino ni nanay na. Kamot na lang. Siya ate, mag-okay ka na ha. Inom ko muna ng tubig doon ka sa medyo malamig na lugar para makarelax-relax ka doon ha.
Wala ka bang dalang
Actually, malamig dito kumpara sa ibang lugar gawa ng puno.
Okay ka na. Ba't hindi mo maalis? Naalala mo kanina nangyari? Hindi. Nakagarni ka lang. Okay na kamay. Madali. Ah, nakaganyan lang ako. Alisin mo nga. Oh, di ka dali alisin. Kanina hindi maalis nung ano, mangkukulam. Okay na sir. Magaling na kayo. Pati nga uli ng likod nyo para ma-violation nila kay Meta. Layo natin para hindi kita. Kayo na bala mag-zoom. Okay na sir.
Hindi tuloy nakapagtrabaho.
101. 100, gutom na ako.
Isang taon pang
Pasensya na kayo, maaga ako nagutom.
Mamaya na lang po ako.
Uy, mamaya na lang kayo! Ano nangyari sa inyo?
Kasi ano, ang tagal na itong sakit ko, 20 years na.
Ano ba yung sakit niyo?
Lahat na kaming magkakapatid.
101, kumain na ho.
Lahat kami magkakapatid. Ang sakit ko.
Mamaya na ho, alauna yun.
Tapos, ang sakit ko sa Germany, malakas ang kaluluwa. Tapos ito, hindi ako makaluluwa ng pagkain.
Kaluluwa rin nanay.
At saka yung sikmura, at saka kaya nga,
Kaluluwa nanay. Nalaglagan kayo? Nalaglagan ba kayo? Kaluluwa ng matanda na.
auntie ko yan.
Hindi, hindi. Anak niyo. Baka nalaglagan kayo, hindi kayo namatay kayo anak.
May apo ako 3 months na.
Nalaglag.
Pero ito, pero ang kamay ko naiitim.
Baka nakakausap. Wala kayong kulam, kaluluwa rin.
Kaluluwa.
Oh, baka anak niyo nga rin.
Pero meron pa ako nito pagka kapatid ko sa ospital. Gusto ko mapunta tayo mamaya.
Ah, mamaya pa? Eh, paalis ako mamaya. Hindi niyo na mahagilap. Magte-teleport ako.
Malayo pa ako pinagalingan.
Wala kayo dito. Eh, ngayon niyo na ako kausapin. Bakit gaano gayon?
Kapatid ko sa ospital.
Okay na, tara na. May gambala, nanay.
Ito mga yun.
Okay na.
At saka yung paa niya.
Okay na, nanay. Dinasalan ko na. Dala niyo na lang ng healing water. May lalaki, may
Kasi hindi siya makalakad ng 1 year, ng ano, 1 year. At saka ang sakit ay 1 year and 8 taon.
Okay na.
Makakalakad na siya. Ospital. Kasi gusto ko eh, kasi malayo pa magalingan. Sa Germany pa ako galing. Maalis ako sa 27. Kasi gusto namin na hindi pa kayo maano sa amin.
Okay na po. Hindi ako napunta. Dali niyo dito. Saan kayo niyo?
Sa Boracay.
Bulacan?
Boracay.
Boracay? Pag naligaw ako doon, pupuntahan ko kayo.
Ibabalik na ako sa Germany.
Kailan ka punta niyo?
27.
Dadasalan ko na lang kayo.
Tsaka cleansing ko bahay.
Yun na.
Okay na. Pag gusto niyo pangontra, meron dyan. Malayo pala kayo.
Bumalik
Pwede! Pag interesado kayo sa pangontra, meron dyan. Ikaw?
Ay. Ah.
Sakit ba kanina? Hindi.
Hindi po. Ano lang po, yung kuko lang po naramdaman ko pero hindi naman po masakit.
Stress.
Ah.
Okay na.
Ay, alam niyo po yung ano, yung manggagamot ko dun sa Cabuyao.
Alin? Oh, ano sabi?
Ano po, sumasagot po ako pero ako po yung nag-aano, nagsasagot.
Ikaw yung nasasaktan!
Hindi po.
Ah, ano sinasabi sa'yo?
Sabi, lalabas ka diyan, tapos ako po sasagot.
Oh, sabi ganon.
Tunay po ba yun? O, totoo po ba yun? Hindi.
Testingin nga natin, ulitin natin.
Baka peke yun. Hindi.
Pikit ka dali.
Hindi po yun.
Hindi, ulitin nga natin. Pikit ka lang. Pasok! Lalabas ka dyan! Sumagot ka dali.
Ay. Ay, hindi. Hindi. Yung sa ano po, yung sa ano.
Iba, iba.
Opo.
Okay. Pero ikaw alam mo yung nangyayari.
Peke po yun. Peke po ata yun.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko alam. Bali mo naman, di niya lang nakita na meron o wala. Minsan naman kasi nangyayari sa kanila yun. Dito hindi. Inaalam ko talaga pag meron o wala. Tsaka pag nakita kong pasyente yung nasasaktan, tinatapos ko agad. Di ba, nangyari sa'yo yun. Pag nakita kong ano, nasasaktan yung pasyente, hihigpitan ko.
Tanong ko po, sa albularyo po, albularyo po kayo?
Ha?
Albularyo po kayo?
Ako?
Opo.
Hindi ako nagamit ng herbs eh. Ang albularyo gumagamit ng herbs. O, mga herb. Medicinal herbs.
Ah, na ano po kayo sa Biblia?
Kaya siya albularyo.
Naniniwala po kayo sa Biblia?
Oo naman!
Ano po, alam niyo po yung Leviathan? Ano po, totoo po ba yung Leviathan?
Totoo yun, demonyo yun.
Leviathan.
Demonyong isda.
Ah.
Kaya wag mo tatawagin yun.
Ah. Ah.
Wag mo tatawagin. Nakakulong yun ngayon.
Nakita ka po doon, tao din po ba yun? Isda o tao?
Isda. Isdang tao.
Parang sa tao din na isda po.
Nakakulong yun ngayon.
Ah. Yung si...
Papakawalan yun pag malapit na magunaw mundo.
Amo.
Okay na.
Tapos sa di lang, last na lang po.
Oh, last.
Last na. Yung si Satan po, pwede bang ano, pwede ko po pinapanood yun lagi po yun.
Oh. Huwag mo na panoorin. Ba't mo papanoorin yun?
Kasi po, naging idol ko po siya dahil sa ano niya, sa ano niya, kagitingan niya, gano'n.
Wala yun. Hindi magiting. Mas magiting ang Diyos.
Ah. Sige po, yun na. Ayos na po. Salamat po.
Walang hiya yun. Mapagkunwari lang. Diyan. Nako, nervyos. Wala. Pasmado. Ikaw ate?
O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida. Tagapagpagaling sa bawat humihinga.
Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.